What's up mga kaasang? At ayun, nandito ulit tayo sa farm ngayon at nagche-check nga ako ng mga isda ulit at nagtitingin ako ng mga pwede nating iuwi ulit. Tapos, yun, tinitignan ko yung mga walang laman kasi may mga naiwan ako dito dating walang laman. So ang ginagawa ko ay nilalagyan ko ng ano ng ating mga koi PEDRT o PEDRT. At ayun, napansin ko yung isa dito walang laman to isa. Bale nalagyan ko na yon, yung walang laman na yon ng koi PEDRT. Tapos yung hinahanap ko pa nga na isa ito kasi nakakalimutan ko mag-label. Itong isang to, wala rin tong laman. So ang diskarte ko kasi dito para mas madadalian ako, no, kinukuha ko yung malalaki tapos naiiwan yung maliliit. Tapos yung mga maliliit na yun, pag lumaki yon, minsan nanganganak na rin sila kung saan ko sila nilagay. Yun, pag nanganak sila doon, kukunin ko ulit yung malalaki, maiwan yung maliliit. Tapos lipat-lipat lang. Ito yun, pag magre-reset ako, kukunin ko lahat, tapos lalagyan ko ng ibang strain. So ganun yung sistema ko dito. At hindi na ako masyado nagka-cull, no? Ang culling process ko, ginagawa ko lang yun pag ibebenta ko na sila. Tapos yung pagpili natin ng mga breeders, hindi rin ganun kaselan, no? Yun lang, minsan pinaghahalo-halo ko yung galing sa tub na yon, tub na to, kung isang strain lang, kukuha ako ng kalahati doon, siguro mga lima, kuha rin ako mga lima dito. Tapos pagsasamahin ko sila sa ibang tub naman. So ganun lang yung paraan ko. Tapos pag nakikita ko na ano, na pangit na yung lumalabas, nire-reset ko yun, binibenta ko lahat, kinakal ko yung iba. Tapos ayun, bibili ulit ako ng mga bagong strain. So ito nga, nag-iisip na akong magdagdag ulit ng mga strain at mag-reset ng ibang strain pa. Pero ngayon eh, ang gusto kong mangyari eh, yung mga bakante, lagyan ko ng PEDRT. So ito, sinilip ko to kanina, wala na rin tong laman. Wala akong nakikitang lumalangoy kahit isang isda. So ang ginagawa ko, yan, kukuhanan ko yan ng ano, ng PEDRT. So ito yung mga PEDRT natin. Sana makakuha tayo ng ano, no, kasi sumandok na ako dyan kanina. Ayan mga koi PEDRT, PEDRT. Dami nito. Pero maliliit pa eh, kaya hindi ako makapag-release talaga eh. Feeling ko ano pa eh, bitin pa sa laki. So ang gagawin ko dyan, scoop ko lang. Yan, kung ilang yung mahuli ko. Yan, medyo mahigit 10 na yata ito. Pwede na yan. Okay na to. Okay na yan. Excuse me. Excuse me. So yung walang laman, patay tayo dyan. Saan yung walang laman? Ito may laman, may mangga pa. Ito may laman. Ito yun. So yan. Ito mga to, yung napili natin, <laughs> napili talaga yun. Yung nakuha natin doon, dito natin ilalagay. Para dyan na sila lumaki. Ayan, meron naman mga males and females ako nakikita.
So yun, ang ano ko kasi, ang priority ko talaga maparami is yung koi PEDRT natin tsaka PEDRT. Kasi yun talaga yung napakabilis ano mabenta. Napakabilis nun. Kasi parang isa sa paborito ng mga Pinoy yan eh. So tatlong tub ko na dito na meron akong PEDRT, koi PEDRT. Koi PEDRT jeans yan eh. Tapos pag nalabas yung PEDRT, binibenta ko ng PEDRT. Ayan o. Kita yung cellphone ko, di ba? <laughs> Yan, so meron tayong tatlo dyan. Hintayin ko na lang lumaki yun. Tapos yun, nag-check na ako dito kanina. Itong mga albino full platinum natin, may mga fry na. Dito sa pinaka main breeder natin, parang di na nagbuga. Ito yung mga ano, albino full platinum. Dito naman, ano ba tawag dito? Kalimutan ko na. Dem, Dumbo Ear Mosaic. Yan, naglalaki na sila pero parang wala pa akong ano, pwedeng ibenta dito. Yan, sinilip ko na yung iba dyan kanina, yung PEDRT. Ito pala, koi PEDRT din to. Ito ba yung nilagyan natin? Ay, ito pala yung nilagyan. <laughs> Ito pala yung nilagyan natin. Dito ang katabi niya, ano, HB Red. Ayan, may mga HB Red pa ako eh. HB Red. Ayan. Sa pag-ano naman ng gapi, no, sa pagpaparami ng gapi, kailangan mo lang maraming lalagyan. Hindi mo kailangan ng maraming breeders. Doon ako nagkamali dati. Akala ko pag meron ako 10 breeders, eh ang bilis niyan dumami. Hindi pala ganon. Kailangan pala marami kang lalagyan kasi yung isang pair mo, isang trio mo ng breeder, kaya niya mag-produce ng 5 lalagyan sa isang, siguro sa mga kalahating taon. Sa kalahating taon yung tatlong piraso mo, mapupuno mo yung 5 ganto. So hindi ko na ina-advise na pag magbe-breed kayo ng gapi, eh, maraming breeder. Mas maganda, ready kayo sa maraming lalagyan. Magsimula kayo sa trio, dalawang trio na magkaibang kulay. Tapos pag nanganak na nanganak yon, ililipat nyo nang ililipat yung mga ano, yung mga breeders. Kasi matagal lumaki, mga 2 to 3 months bago pa lumaki yan eh. Ako nga pag nag-release ako 4 to 5 months o 6 months para talagang malaking malaki. Kasi nahiya ako eh pag ano, maliit. Teka lang, may napansin pala ako dito. Yung mga aray ko. Yung mga PKBM natin may fry na oh. Ano, may fry oh. Ayos. Manganganak na pala sila. So marami na tong fry. Pwede ko nang ilipat to kaso ang problema ko, wala akong paglilipatan yan. So sa susunod na punta ko na lang, tsaka ako sila ililipat. Ayos, dami ng fry. Parang ito, oh. Dami na rin fry na itong mga ano natin. Mga yellow platinum natin. Tapos yun, ito wala rin nga pala laman to. Kaso medyo ano, medyo Nadilaw yung tubig. Ito pala walang laman. Pwede rin natin lagyan to ng ano. Ito rin syempre para ito na yung dumami. Scoop lang tayo dyan. Oh, di ba? Ang dami. Lagyan natin. Hayaan natin dumami yan kahit puro ganito na nga lang eh. Kahit puro ganyan lang ang strain ko, okay na ako eh. Yan, papadagdagan ko na lang ng tubig to. Ayun, ganyan na isa. Kunin ko yan isa. Malaki na isa eh. Parang pwede na manganak eh. Yun oh. Baka manganak na nga to pag inuwi ko. Kunin ko yan mamaya. Tapos ayun, update lang. Yung mga koi PEDRT natin, ang dami pa rin. Tapos may crayfish nga pala dyan, no? Kaya malabo yan. May crayfish dyan eh. Nilagay ni Papa ng crayfish. Ewan ko nga ba kung ba't dito niya naisip ilagay. Pero okay naman din kasi dumadami pa rin naman yung ating koi PEDRT. Tapos itong mga ano natin, mga ang tawag dito, RDSS, yan, oh, naglalaki na rin. Dami RDSS oh. Isang ano yan, puno yan hanggang doon. Tapos yun nga, nag-usap namin ni Papa. Magdadagdag ako ng ganito, dalawa pa siguro, ng ganyang kalaki. Lagay natin doon. Tapos yung plano natin magbakod. Sana matuloy na ngayong taon. Isang taon ko na pinaplano yan, <laughs> hindi pa rin nangyari. Yung nilagay natin dito yung trio ng ano, long fin na ano, diyan pa rin. Long fin, high fin na red wag platy. Red wag tail platy. Yan. Tatlo pa rin sila dyan. Tignan natin kung dadami. Linaw ng tubig, no? Stricta lang yung halaman natin. Naarawan, tapos may lupa. Linaw ng tubig. Ayan lang diskarte dyan. Walang pump yan. Ito, wala rin pump. Ito yun. Manguha muna ako mga isda. Tignan natin kung ano yung mga mauwi natin. Doon, mga walang laman. Crayfish ko, hindi pa pala dumadami ulit. Nakalimutan ko na kung kailan tayo nakapagpapisa ng crayfish sa sobrang tagal. Pero may mga crayfish pa rin ako dyan. Hindi rin naman mabenta. Real talk lang. <laughs> Hindi mabenta ang crayfish. Na-hype lang dati yun, pero ngayon wala na masyado nabili na. Manguha lang tayo. Konti lang. So yung mga kasang, no, konti lang ang kinuha ko ngayon. Kumuha lang ako ng konting koi PEDRT, RDSS. Yan, may konti tayo RDSS. Purple Dragon, Snake Skin, PDSS. Yan. Saka konting ano, koi PEDRT. Ngayon tong koi PEDRT na to, baka sa bahay ko lang to, paramihin ko muna doon. Wala pang pambenta guys. So ayan lang muna sa ngayon mga kasang, no. Sa mga gustong umorder, meron akong mga stocks pa sa bahay. Message nyo lang ako sa aking Facebook page na Hendrix Backyard. At ayun, hintayin nyo na lang na mag-reply ako doon para doon tayo mag-usap, no, kasi wala namang PM dito sa YouTube. At ayun, no, tapos yun ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.